So guys, alam niyo kung bakit ko kasama si Manuel? Alam niyo na.
Siyempre, ako'y gutom na gutom na naman ako.
Siyempre, <laughs>
Timot na mamutla ang labi ko. Hindi ako...
siyempre nandini kami ngayon sa Happy Bonchog. Dini sa Lomi House sa Central Balele lamang. Dadayo kami din ng kain at alam niyo naman kami gutom na gutom na.
Diyos ko, ang layo na nararating namin, eh, meron palang malapit na kainan din sa amin, kalapit lang ng Barangay Boot.
<laughs> Oo nga.
Balele lang. Oh guys, ito ang Happy Bonchog ngayon.
Ayan guys, oh.
Oh, malalaman ko kung talagang worth it ang pagpunta namin dito, kung masasarap ang kakainin namin.
Ngay- Ngayon guys, kakagaling lang namin sa Sampaloc Lake sa San Pablo. Ngayon ay dini kami bumaba sa Happy Bonchog para matikman ang kanilang specialties na Lomi at Chami.
At hindi nyo kakayanin dahil kasama namin yung tatlo. Dahil sobrang gutom, nakaabang na sa upuan, ayaw nang magsialis.
<laughs> Yeah.
Kaya kami na lang nandito sa labas, naunahan kami.
Eh, papa, papakita ko sa inyo yung tatlo kung saan nakaupo ha, mga sitting pretty wait.
Let's go.
At syempre, hindi papahuli ang tatlo na, ang tatlong mga nakaupo na din eh. Oh.
Hello?
Halatang halata naman hindi siya high blood. <laughs> Ahot dosong ang dugo. At shoutout nga po pala sa may-ari ng Lomian.
Si Gandara.
Si Ganda. <laughs> Ikaw ba may-ari? Ay, hindi pala ikaw.
Ay, hindi. Napadaan lang din yan.
Napadaan ka din din pala.
Ay, naipatayo na pala si Kulo.
Ayan.
Ang napapatayo pa lang naman yan eh.
Poste.
Ano?
Eh.
<laughs> Shoutout naman, kamusta yung inagas? Nag-agas. <laughs> Yung nag-agas na babae, kamusta? Gusto, excited ka na matikman yung Lomi dito sa ano?
Wala, agas na agas. Yes.
Sa Happy Bonchog.
Mm-mm.
Ikaw?
Pero dati nakakain na ako dito.
Ay, nakakain ako dito dati, nachos.
Oo, nachos.
Yung nachos, di ba? Uso dito yung nachos dati. Talaga namang...
Oo nga, nag ano naman.
Meron, marami silang, ano, putahe dito.
Uh-uh.
Yes, marami silang pwedeng i-cater sa inyo guys.
May halo-halo din, oh.
Papakita ko sa inyo guys yung available nilang menu. Ngayon po, kakatapos lang namin mag-campaign reward, ay <laughs> hihintay naman po namin. <laughs>
Dahil pinag-uusapan namin na talaga ang mga pinagkakaano namin sa ibang app.
Habang, habang hinihintay po namin yung order namin is magkukwento-kwentuhan muna kami. Eh, dyan muna kayo.
Oh, na-miss namin ang isa't isa guys dahil hindi kami nakikita.
Yeah. Kasi bihira kami magkita kahit magkakapit bahay, kaya update namin kayo kapag nasa amin na yung food kung ano yung lasa.
Kahapon lang nakita.
Kaya naman, ano pang gagawin nyo?
Magpo-food taste mamaya.
Itry nyo kaya dito magpunta sa Happy Bonchog dito sa Balele Central.
Yes guys, waiting.
Lomi House, ayan. Waiting, okay. Update namin kayo later.
Huwag niyo nang isasal sa, huwag niyo nang isasal sa akin.
And shout out! <laughs> Ano?
Huwag niyo nang isasal at ako busog kakain.
Huwag na sasa, huwag na sasali na shout out.
Biglang, ay, biglang sasabihin
Ako'y busog.
<laughs> Shout,
magsasal. Shout out!
shout out sa driver namin. Ayan. Siyempre, bye-bye na guys.
Uy, may ikaw, may mission reward si Bakla.
Update namin kayo.
Ikaw meron din. Ang nakita ko
Guys, yan ang Happy Bonchog Lomi House. Originally from Balele, guys. Dito lamang yan matatagpuan yan. Yan. Dito lang siya sa may Balele.
Akala ko'y patapon eh. <laughs>
Ala ko ititiwas en, lalagyan ah.
Akala ko'y tiwas na eh, oh.
Kung nakatiwas eh.
Oh my
Wow.
Ah.
Maganda ang lagayan.
Guys, yun yung orange na orange bagay sa kulay ni Kulot.
Sasagipin ko na sana sa Christmas eh.
Pati juice. Shoutout kay Tita. Thank you so much. Ayan guys. Tingnan niyo po yung toppings ng kanila ditong lomi.
Wow.
Ewanin ko naman kung hindi niyo dayuhin. Mainggit kayo. <laughs> Yan.
Masayang masaya na naman ako, guys. <laughs> I'm so happy.
Alam ko na ang purpose nito para hindi lumuwit ng ano, kamay.
Oo nga, para kuha lang ng kuha.
Hmm.
Kuha agad, shoot agad sa plato.
True. Gutom ka na?
Brilliant.
Amoy pa lang ay?
Masarap.
Diba? Ikaw, amoy mo, masarap ka?
Dami topping.
Parang ayoko ng ano. Guys, parang tauhan kami ng bonchog na
<laughs> Tauhan pala sila ng Bonchog kasi naka-brown.
Oo, naka-brown din.
Ayoko nang tigilan yan. Alam mo, almoranas ang aabutin na rin. Ito naman naman tinagtad na lahat ng sili.
<laughs> Anong almoranas na sinasabi mo? Malao ng lutang? <laughs> Luwang-luwa na.
<laughs> Nakailan ka?
Ano, ano, may ano ang basura?
<laughs>
Eh, si Manuel, ang almoranas niya na yan, lutang na din.
Ano? Lutang na din?
Ano kaya hindi nakain may...
Wala! Ang almoranas ko tatlo yung pinatanggal kong lahat.
Bakit?
<laughs> Ang dami.
<laughs> Ang dami tatlo.
Ikaw, meron na?
Wala.
Hindi, babago pa ng lulutang.
Pabukad ka, pabukad pa lang. Pabukad pa lang.
Babago pa ng lulutang.
Ikaw?
Ay, wala akong almoranas.
Sa hanghang ng sausawan.
Ay, nasa kainan.
Mahilig kasi ako sa, sa ano, sa sili.
Nasa kainan pero kwentuhan almoranas. <laughs>
<laughs>
Ay, kakain pa.
Ayan, si Lips ang tinitira ay chicharong baboy.
Ako kakain na, bala ka.
Sa gutom ho ni call center. Ayun, nanguna na.
I'll eat this sa ano, Chami, kayo sa kalomi.
<laughs> Ayan, oh. Kain na kayo. Ako hindi nakakain, ako high blood eh.
Ay, oh, mag-video-video ka na lang dyan ha. Video-video, aliwin mo ang sarili mo ha. Habang nakain kami.
Ayan guys, oh.
Amoy pala ah. Ang sarap na. Lalo pa kung may sausawan kayo.
Hmm.
Maanghang. Yung lahat ng atay na kay call center. <laughs>
<laughs> Guys, nandun lahat ang ano, atay.
Eh, paano hindi naman nakain si Lips ng atay, di ba?
Abay, paano ako?
Hindi yung isa.
<laughs>
Iniwanan ako ng center.
Paano daw siya eh? Paano daw?
Nang! Sinayang.
Oh, taste mo na.
Wait lang, abay hindi ko pa natitikman eh. Teka lang.
Wait lang, be.
Sige, eh, mananatili na lang nakabangla.
Guys, sa
Pwede naman
Kasi high blood siya.
kabangla na.
kumain siga, konting-kaunti lang.
Guys, sa kabangla na lang ako sa kanila.
At ahot lusong ang dugo niyan. Teka lang at mahanghang.
Kahit, kahit tatagok-tagok ako ngayon.
Ahot lutong.
<laughs> Ah, lusong ang aking lawa.
Lalaugan.
Oo. Tinira na po.
Yes, tinira na. Saan? Or tinitira.
<laughs> Ayun, oh, si Kulot.
<laughs>
Ah, tirang-tira eh. Walang tira. <laughs>
Food taste.
Oh, food taste. Oh, food taste.
Ano masasabi mo?
Ano masasabi mo?
Ang sarap.
Sarap? Ikaw.
Sobra.
It's look like, mm, ah!
Ikaw.
Oo, ah.
Naku na pa, hindi na, <laughs> hindi na makamulat si Manuel.
Kiri ka ng
<laughs>
Masarap guys, malasa. Super delicious. Delicious.
Delicious. Yun. Oh, ikaw naman. Ah. Approve.
Approve!
Yummy, napaka-crispy ng ano.
Ah, ah. Halong-halo. Parang hinahalukay.
Isa pa, ga, isa pa guys. Yung kanilang kikiam napaka sobrang lutong, malutong pa sa mukha ni Manuel.
Yes.
Ang lutong, crispy talaga yung kikiam, luto.
Ba, hindi malutong ang mukha ko.
<laughs>
Makuna. Makuna.
<laughs> Oh, taste na.
May datapakan akong paa, guys. Mamaya na lang yun. Kakain muna ako.
Ito na.
Ito na, guys. Ah, wala pang balat.
This is the moment of truth.
May tunog na naman siya.
Dadali na naman ito ng papagayon. Dahil nasasabihin mata nasasabihan tumatakaw ako eh.
Sasabihin ang tako ni <laughs> Sulyated.
Ang layo-layo may tunog pa.
Ano, ano lasa? Ano lasa?
Ulit, ulit. Gawa ng niluluko mo ko eh.
Okay, okay, okay. Hindi na, hindi na.
Pang juice para sa ano?
Ay, kain po kayo.
Sa naman blue. Sige, sige.
Oh, blue at pink, guys.
Blue at pink, super side oh.
Red, red.
<laughs> Ano, ano, ano?
<laughs> Di ba?
I tend to like it.
Perfect.
Yes.
Perfect, oh, perfect.
Malasa.
Sobrang sarap, nakakabusog talaga.
<laughs> Hubad ng damit.
Hindi nga.
Hubad ng damit.
Nagubad na.
Guys, malasa yung lomi. Promise, malasa ang lomi.
Actually, lahat naman ng putahe nila malasa. Pati ako, malasa na din.
Hindi ko pa kasi natitikman. Ay, Chami pala yan.
Kasi pag kumain ka nito, sasarap ka din. Ito yung masarap ko.
Wow. <laughs> Sana oh.
Ah, ah.
Sumarap.
Wala na, tahimik na eh. Ako'y titikim na.
Mamaya na.
Paano naman yung aming high blood din na kasama? Anong titikman niya, guys?
Halika guys, ang titikman ko din.
Aralaang. Ay, naku, diabetes.
<laughs> Guys, ako hindi
Diabetes.
Diabetic. <laughs>
makakain.
Diabetes.
Kawawa naman siya, guys. Anong kakainin? Yan na lang nilagang itlog.
Hmm.
Ano bang kakain ko din eh?
Hindi po niya alam kung alin ang kakainin niya, guys, dahil siya po ay high blood din talaga.
Ano, ito na lang.
Alay.
Juice.
<laughs>
Pare itlog.
Guys, nakapili na po siya ng kanyang kakainin. Isang pirasong egg lang. Kasi inubos na nito, oh.
Guys, ari lang. Inubos na kasi eh.
Alam mo naman, mahilig ako sa itlog.
Hmm. Itlog na nga lang pwede kay Ga. Inubos pa lang lahat ni Manuel.
<laughs> Yan na.
Hindi mo nang wala nang kakainin. <laughs> Wala nang kakainin.
Ayan, guys, oh, yan.
Alam mo namang miss na miss ko ng itlog.
Huwag mong damihan.
Konti lang kulot oh.
Ganyan po ang mga doktor niya.
Hmm, patak pa. Kulit mong bata ka, pinapatak mo. <laughs>
Oh guys, mamaya na lang ulit guys.
Hmm, kakain muna kami guys ha, mamaya muna. Hmm.
Bye. Tapos na naman kaming kumain.
Pinadero.
Meron na namang isang dalagang Pilipi. Aba, ano?
Titikman ko lang.
Nakailang tikim ka na?
Nakailang, nakailang tikim ka na, lips?
Tatlo.
Wow.
Nakailang tikim na.
To, hindi yan tikim.
Ano ko naman? Mala,
Kain.
Kain!
ano ko naman, malasa naman ang lomi. Abi, ba't dito parang hindi natitikman at ano, hindi nalalasahan at paulit-ulit ang sandok. Titikman daw, hanggang ngayon titikman daw at titikman.
Huwag niyo nga tigil. Huwag niyo nga tigilan ang kasiyahan ko.
Tigilan o ano?
Pigilan.
Hindi nga daw malasahan.
Pigilan.
Ito nga na ang aking kasiyahan.
Ay, sadya ka na kumain kaya?
Oo nga.
<laughs> Oo nga, dyan.
Sige lang to.
Ah, wala nang laman eh. Siya nang...
Sige lang to, tikman mo ng tikman.
<laughs> Titikman ko lang.
Tikman mo na tikman.
Mm-mm.
Titikman lang.
Kayo.
So, so guys, sumipag si Manuel nung ipapakilala ang anak ni Tita Liza na lalaking single.
Ako na magliligpit ito. Ako na magliligpit, umuwi na kayo.
<laughs>
Kita niyo pang ano eh. Lakad na.
Single, ready to mingle.
Single, ready to mingle. Huwag na akong ilabad ano.
Pag pala yung babae.
Yan na pala.
Bago babae pa lang inilabas si Tita, no?
Otong.
<laughs> Okay.
Ang lugi.
Look, ito, ito ang mama, ano, mananama.
Muna naman sa si Kulot.
Ayan, ma baka magkakita kayo sa daan eh.
Hi! <laughs> Ayan.
Ayan, uh, single daw.
<laughs>
<laughs> Ready to mingle si Kulot. <laughs>
Ayan, si Pia, yung panganay ko, yung asawa niya, si Chan Chan.
Say hi! Shoutout po sa kanila, guys. Thank you so much sa family ni Tita Lisa.
Full house, full family kami dito talaga.
Ayan.
Minsan daw nito, ito?
Hindi ako.
<laughs> Sino, sino?
Kaya pamangkin mo namin.
Ha?
Pamangkin.
By the way, guys, thank you, thank you so much po sa owner, kay Tita po. Tita, ano po pangalan niyo?
Hello guys, Lisa.
Kay Tita Liza from Barangay Balele. Ang Happy Boncho, guys. Ito mo niyo po matatagpuan sa Barangay Balele. Ano masasabi niyo sa lasa ng lomi at ng chami nating na-order?
Sobrang sumasabog ang mga lasa.
Masarap.
Ang sarap.
<laughs> Hoy, over...
Talagang, sa sobrang sarap, pati ako sumarap na.
Yeah! <laughs> Hoy, overload yung toppings, di ba?
Super overload, guys. Pati lalo na yung ano, yung kick, ay kikiam.
Napakalutong. Kikiam.
Ang lutong.
Sobrang lutong, kasing lutong ng ano ni Manuel.
Sobrang lutong. Kikay?
Hindi naman.
Ay, hindi ka.
<laughs> Ikaw.
Hindi lang mismong lomi o chami ang may lasa, pati yung toppings nila.
Yeah. And guys, available po dito ang rice meals and halo-halo, guys. Dito lamang sa Barangay Balele.
Thank you sa Gora Leeps, kay Richard, and sa lahat ng
Thank you po.
Yeah.
guys na kasama niya.
Thank you po
Thank you
Thank you so
sa
guys.
much po sa, sa buong family ni Tita Liza.
pag-invite. Thank you
Thank
Thank you.
po.
you. God bless you.
Babalik kayo. Babalik.
Yes. More bir ay, more birthdays to come. <laughs> More customers po. More customers to come.
Halatang lagi nasa birthday yan eh.
Thank you, thank you so much, guys. <laughs>
Salamat.